Naman, sa mga gustong mag-ano ng 2024 na school supply niya. Magkano lang naman yun, beka naman, di ba? Marami tayong mga kaibigan, mga generous dyan. Ayan, malay mo may mag-PM sa atin at mabigyan ka ng school supplies. And congratulations.
Pag-ibig na wagas ang inalay ko sa'yo, ngunit ito'y di pinansin mo. Masakit man sa damdamin, ako'y masaya pa rin, pagkat kaibigan mo pa rin ang turing mo sa'kin. Pag-ibig na tunay itong nararamdaman, kahit alam kong may iba ka nang mahal. Masakit man sa damdamin, ako'y nandito pa rin. Umaasa ng isang araw, ako'y magigising. Tayong dalawa ay nagmamahalan. Tayong dalawa ay mag-isa. Umaasa sa'yo na ako'y mahalin mo. Maghintay itong puso. Pag-ibig na tunay itong nararamdaman, kahit alam kong may iba ka nang mahal. Masakit man sa damdamin, ako'y nandito pa rin. Umaasa ng isang araw, ako'y magigising. Tayong dalawa ay nagmamahalan. Tayong dalawa ay mag-isa. Umaasa sa'yo na ako'y mahalin mo. Maghintay itong puso. Tayong dalawa ay nagmamahalan.
Tayong dalawa ay mag-isa. Umasa sa'yo na ako'y mahalin mo. Maghihintay itong puso. Maghihintay itong puso.
Ganda ng boses niya, grabe. Natutulala ako nung kumanta ka. Halimbawa may magbigay sa'yo, ano ang wish mo para sa pag-aaral? Kasi alam nyo guys, malapit ako sa mga bata, sa mga estudyante, kasi alam nyo, gusto ko talaga rin mga bata makapag-aral. School supplies po, pwede siguro, no?
Opo. Oo, pwede po.
Para sa pag-aaral mo this 2024, no?
Opo.
O, 2025 baka naman, sa mga gustong mag-aano ng 2024 na school supply niya. Magkano lang naman yun, beka naman, di ba? Marami tayong mga kaibigan, mga generous dyan. Ayan, malay mo may mag-PM sa atin at mabigyan ka ng school supplies. And congratulations!